So, may nagtatanong nga pala dito sa taas. Paano daw mawala yung kaba niya kapag nag sparring siya? Simple lang ang sagot dyan. Alam niyo ba kung bakit kayo kinakabahan? Kasi hindi kayo confident sa galaw niyo. Bakit hindi kayo confident? Kasi hindi niyo alam yung gagawin niyo. Ito yung pinakamadaling way para ma-overcome yan. Mag-practice kayo palagi at be confident with your technique. Kasi ang problema nung iba, hindi sila confident sa mga galaw nila. Kahit sila, duda din sila sa pag nag-execute sila ng galaw. Hindi nila alam kung paano sila papasok. Tandaan nyo lagi, ang sparring ay hindi pagalingan. Kung hindi, utakan. Tandaan nyo lang palagi na dapat yung mga technique is repetition ang pinaka magandang gawin. Ibig sabihin, paulit-ulit nyo siyang gawin para ma-execute nyo ng tama. Kasi kung hindi nyo siya mamamaster, hindi nyo siya magagawa. At pag hindi nyo siya nagawa, hindi nyo na-master, wala rin kayong confident. Kasi kahit kayo, hindi nyo alam kung paano patamain yun. Huwag kayong mag-alala, ganyan din kami nung una. Hindi namin alam kung paano patatamain yung mga strikes namin. Pero along the way, matututunan nyo yan.